Hoy, Mimi! Ba't ka naghiga-higa dyan? Hoy, ikaw. Kayong mga putian. Abinta ko na kayo. Pagod na sa inyo eh. Hmm. Yan ay dalaga. Dalagang dalaga pa ito. Yan, dalaga. Kapatid niya yan. Yan ang buntis. Nine months, nine months, magkapatid. Mami nila. Yan yung mami nila. Buntis. Uh, yan ang pagkanilang mami. Ano, ilan ang anak mo na naman? Apat! Pagpagurin mo na naman ako niyan. Pagpupuyatin mo na naman ako sa anak mo. Oh, pahiga-higa lamang. Pahiway-hiway. Oh. Niningtiyan mo. Aapurgahin ka pa pala. Apurgahin pang yung mga buntis. Pimindasol lang ah. Porga. Yan. Hindi ko alam kung kailan manganganak ito. Yan ang dumalaga rin. Dumalagang buntis. First time yung manganganak. Didi mo, pasilip. Yan, didi niya. Yan siya. Patingin pa, abinta ka. Yung mami mo, oh. Padidi naman dyan. Padidi na didi mo. Daming gatas ah. Ay nga, mulasis pa pala nga. Mamaya mainom kayo ng mulasis. Oh, yung lalaki. Oh, pagkalaki, tangkad pa. Half Boer, half ang lulubyan yan silang mga lahi, payat-patin. Payat-patin ang kanyang katawan. Hmm. Yan, hoy. Hindi ta na kayang buhatin ang pagkabigat mo. Siguro forty kilos ka. Tapos yung lagayan nila ng bahog. Feeds. May maya ko sila bahugan. Lagayan nila. Tsaka tubigan. Tubig kailangan puno yan. Mamaya ko dagdagan. Ay ngayon pala kaunti na. Tapos yan, mga bahugan nila yan. Kailangan may tubig lagi. Tsaka nakasabit yung dahon. Nakasabit ang dahon. Pag hindi makasabit yung dahon ay hindi makakainin. Mm. Ito naman ay manok nag-itlog. Dito kayo nag-itlog, no? Dumi na naman itong bahog ninyo. Naano na naman ng manok.
Kailangan sila ay naka, katali or nakapako yung lagayan at naku, ay natumba sa yung feeds. Yan, nakatali yung mga dahon na yan. Tapos yung mga butas na naman dito ay ah, kumpunihin na naman. Yan, mga lagayan ng mga bahog. Saka tubig. Ano itik? O, yung itik namin, dalawang lalaki, tigpa five hundred ang isa. Katali ko pa lamang yan. At nawawala. Ba't nahukas ka sa tali? five hundred ang isa. Ito ay, laman nito ay molasses at saka asin. Ito naman ang lagayan nila ng tubig. Tubig. Kaya, presyo niyan, yung buntis, eighteen mil. Yan, per kilo, lalaki. Per kilo. Ito namang babae na buntis, na maliit, lumaga na buntis, ay ibenta ko yun ng sampung libo. Dalawang anak niyan. Nanganak na yung kapatid niyan, dalawa. Tapos ito, tumboy yan. Tumboy.